Good morning mga keepers. For today's video, yan. Umaga na naman, kaya yan. Tara, magpakain tayo ng mga balloon mollies natin. Yan yung ito natin dito. Kapag umaga, papakain tayo ng mga balloon mollies. Yan, oh. Binubuksan natin yung Koi King natin. Baka naman. Baka mapadalan tayo dyan. Yan, tara. Pakain na tayo ng mga balloon mollies. Baka naman, Koi King. Yan, oh. Kain muna tayo. Kapag konti lang yung isda dyan sa ito natin yan. Apat lang. Dyan dito. Yung iba, binababad muna nila para malambot na lang. Para sa akin yan, rekta na yan dyan. Para na-exercise sila kumain yan, no. Hinahabol-habol nila. Yan. Dito sa full gold natin, no? Sobrang dami ng full gold natin. Tapos lemonade, halo na yan dyan. Yan. Medyo madami dyan. Dito pa. Yan. Sa mga fry, pakain natin itong mga fry na to. Dun sa Bail Tila Sakura. Yan. Kain lang tayo. Yan lang yung maintenance natin kapag umaga. Yan lang yung ginagawa natin dito sa backyard. Magpakain ng... Oh, yan.
Basa ka. Uni masa nga sa page.
Yan, oh. Kain lang tayo ng Koi King.
Basa ka hindi.
Ito na pala yung P K B M na dumating sa atin. Yan ang white eye, oh. Ayan, grabe, white eye. Yan, oh.
Basa mo yan, sabi niya masa na sa page.
Female din to. May golden zebra tayo dito. Isang trio ng golden zebra. Sana padami natin to. Red eye. Yan, oh. Grabe yung isa, oh. Ganda ng pattern. Dito may mga, ayan, albino, platinum gold. Nandiyan natin nakalagay. Diyan wala. Kasi may tumalon niya na pala kakagabi. Kaya inalis natin yung tubig. Then papalitan natin ng bagong tubig. Ito mga P K B M natin. Yung mga bail. May bail tayo dyan, oh. Yan yung mga isda natin dito. Ito may mga fry. Ito may P K B M pa ditong isa. Male. Ito, for breeding na to ngayon. Ng golden zebra, full gold. Yan, yun oh. Dito may P K B M tayo na yan, oh. Galing yan kay Bajoli. Yan, sobrang solid niya, no. Yan, grabe. Ganda. Under Choco, nandito nakalagay yung Under Choco. Mga cheetah.
Yan o. Ganyan lang tayo magpakain. Yan o. Kaya, ng Koi King, oh, yan, hinahabol-habol lang. Buntis na naman ata tong veil tail natin, oh. Then yun, oh, isa, buntis na. Yan, flex natin yung isda natin dito. Kuha tayo ng viewing tank. Pakita natin yung mga isda natin dito kung gaano kaganda na ngayon. Babawi tayo sa setup. Siyempre sa isda din. Huwag puro setup. Pagandahin din ng isda, mag-upgrade. Kapag may budget, bumili ng bago. Kaya yan, wala tayong pera na ngayon, ubos na. Kakabili ng isda. Yan o. Pakita natin yung veil. Ito, kay Badyaw dito galing. Kuha tayo ng mga veil. Yan, madami, madami kasi tayo ngayong veil eh. Yan o. Hmm. Grabe, sobrang ganda. Veil tail. Yan o. Kita nyo ba? Solid yan. Veil tail yan eh. Dito sa round natin, try natin kung makakuha tayo ng fame. Ito, fame. Yung male kasi dito, nasa ilalim lagi sila. Ito yung example natin ng mga female. Yan o. Kita nyo ba? Takpan natin yan o. Sobrang angas niyan, ganda. Yan. Sana padami natin to. Mm, mga full gold. Golden blue tail, oh, solid yung male natin. <laughs> Dito namatay na pala yung may minalom, may melanoma. Yan. Isang male na lang natitira dyan yun, oh. Mga golden blue tail na fry, yan na sila ngayon. Yan. Sobrang dami natin ng golden blue tail na fry. Ang hinihintay lang natin sa golden blue tail, yung veil tail. Sana makapagpalabas na tayo ng veil tail na golden blue tail. Yan, oh. Ito yung fry. Then dun sa, sa kabila, sakura. And ito, full gold to. Hindi pa tayo dyan nagkakaling. Yung mga konting white yan, oh. May veil tail na nga ako nakikita yun, oh. Parang sakura na naman to. You know, pag may yellow-yellow yan dyan, freckle dyan. Yan. Sobrang dami ng fry natin. Ano. Dito mga kal. <laughs> Ito yung mga kal natin, oh. Pag may bumibili sa atin. Pang-previous. Ganyan pang-previous natin, no? Golden blue tail yan, oh. Halo na yan dyan. Pang-previous lang kasi natin to. Yung green water, pakain natin. Doon tayo sa Sakura. Tara, pakita ko sa inyo.
Natin. Yung golden blue tail natin. Oh. Yan, yan kinagandahan ng ito natin. Para na-exercise sila na gumalaw-galaw. Yan oh. Hinahabol-habol nila. Kapag pinino mo kasi yan eh, dyan lulubog agad yan. Dapat kaya dyan lang sila sa taas. Yan, nabubuntis naman nga yun oh. Magdadrop na naman ata. Uh, mga super short body. Ganito ang setup dapat. Dapat nag-upgrade din tayo ng mga isda. Yan. Ito, Sakura. May veil tail tayo dito ng Sakura oh. Lakas ng amas ng isa oh. Yun oh, nakatago. Pero buhay pa yan, yun oh, sa ilalim. Yan, dyan nakalagay yung mga veil pa natin. Madami kasi tayong veil ngayon. Nakapokus tayo sa veil. Sa veil tail. Yan, yung mga naghahanap dyan, mga taga Legazpi or Tabaco. Yan, P M nyo ako kung naghahanap kayo ng veil tail. Para ma-reply ko kaagad kayo. Yan. Kung nakaabot kayo sa video na to, baka naman pa like and share naman sa ating video. And pa follow na rin ako sa TikTok, K B Keepers, and sa YouTube, K B Keepers Vlog. Yan. Isang bagsak muna. Kamalman. Yan. Ito yung quality natin na Milo. Yan.